Hello mga kasuking kasari! Welcome na naman po sa panibagong araw ng Arlene Store at ang inyong tinderang si Aling Arlene. For today's video mga kasuki, isishare ko sa inyo kung paano tayo magmamark up ng presyo sa ating pagre-repack ng tuyo. I'm sure lahat ng ating mga kasuking kasari ay nagbebenta ng tuyo. Ito kaya ang hinahanap ng mga customer lalong-lalo na pag-agahan. Ang sarap kaya nito iprito at isawsaw sa maanghang na suka at plus kape o i-dissolve na ang agahan. Kaya dapat meron tayong ganito sa ating tindahan palagi mga kasuking kasari. No worries kasi matagal itong masisira, di ba? Alamin mo lang syempre kung ano ang kadalasan na hinahanap ng mga customer at mas patok dyan sa tindahan mo kung anong klaseng tuyo ang kadalasan na hinahanap nila mga kasuking kasari. So paano ba tayo magba-mark up ng presyo para di tayo malulugi at the same time di naman masyadong mahal sa ating mga kasuking kasari? At syempre, magkaroon tayo ng kita na sakto lamang. At syempre, tayo pa rin ang balik-balikan ng ating mga suki dahil hindi masyadong mahal ang ating mga presyo. Ang una nating gawin ay syempre, matik yan. Alamin natin kung magkano ang puhunan ba per kilo yung pagbili natin sa ating tuyo. Pangalawa, syempre, paano ito napunta sa ating tindahan? Saan natin ito pinabili? Doon ba sa malayo? Sa malapit ba? Paano ba natin ito kinarga? Kinarga ba natin ito sa taxi? Sa bus? Sa motorsiklo? Or pinadeliver natin ito via Shopee, J and T? <laughs> Merong, may ba ganun ba sa, sa tuyo? <laughs> Kasi nga yan ang uso ngayon, di ba? Or minsan in-order pa natin through online, yung na, pinopost na paninda sa Facebook, o di ba? Minsan nagcha-charge din sila ng mga delivery. Pero less hassle na kasi ah, nandyan lang tayo sa tindahan, di na tayo umaalis, di ba? So isa yan dapat sa ating mga kinoconsider, mga kasuking kasari, kung magkano yung expenses bago yan napunta sa ating tindahan. O minsan nga, di ba, nagpapalabor pa tayo, nagpapabuhat pa tayo pag nasa maramihan na or butuhan na yung uh, kinukumpra natin, yung binibili natin, o di ba, uh, isali natin yan sa ating mga expenses nang sa ganun ay, ay hindi tayo malulugi. At the same time, uy, hindi lang yan applicable sa tuyo ha, sa dapat lahat ng ating mga paninda, ina-apply natin yan. So balik tayo sa usapang tuyo. Ang pagre-repack ko dito mga kasukasari ay limang piraso lang po sa isang pack. Kasi yan po ang syllable namin dito at binibenta ko ito ng twenty pesos. So tinatype ko muna yung kapital, yung kung magkano yung uh, per kilo na puhunan natin. Halimbawa, nakuha ko ito sa three hundred per kilo. So itatype natin yung three hundred doon sa ating, uh, sa tuwing nagtitimbang tayo, no? Uh, ang sa akin dito yung limang piraso ko, kasing magkasing laki lang sila, naka-uniform size sila halos. So pag tinitimbang ko siya, nasa minsan nasa fourteen fifty, nasa fifteen, or minsan lumalagpas ng konti, um, almost sixteen, pero okay lang yun kasi centavos lang naman ang diferensya nila. So yun, binibenta ko siya ng uh, twenty pesos. So ibig sabihin yung fixed mark markup ko dito is uh, nasa five pesos per pack po.
Ay, di naman to masyadong malayo yung pinagbilhan ko. Nasa palengke lang naman. So magkano lang naman ang pamasahe. Kaya di na ako nagma-mark up na masyadong mahal, ni masyadong malaki. Tama lang. Ayan nga sinasabi ko, no, halimbawa, in order mo pa ito sa GenSan, o di ba? Kasi nasa GenSan yung kadalasan yung mga uh, masasarap na mga tuyo eh. So sa akin kasi nandito lang sa palengke kasi konti lang naman yung binibenta ko dito. So konti lang yung expenses niya. Uh, yun, di, di masyadong malaki yung uh, mina-mark up ko kasi uh, hindi naman tayo malulugi. Tamang-tama lang po na kikita tayo dito. Ganun na yun sa puhunan natin sa plastic. So isa din yan, no, sa i-consider natin kasi yung silupin, yung plastic, namumuhunan din tayo, di ba? So, pero hindi naman ganun kalaki. Konti lang naman yung uh, mapupuhunan natin sa silupin. Gusto niyo bang malaman mga kasuking kasari kung magkano yung kinita ko sa isang kilo ng tuyo, ng ganitong klase ng tuyo? Kasari, kumita po ako dito ng one hundred pesos per kilo. O, diba? So, not bad mga kasuki. Kaya dapat tiyagaan lang. Hanggang dito na lang. Sa ngayon, yan lang muna. Sana'y nakapagbigay ng konting kaalaman sa ating mga kasuking kasari. Don't forget to like and share mga kasuki ko. Bye!